Na bagagsapa sa Pilipinas at tuyan de kang runa na damdamag dito PTV Kodalyera. Iti umuna pa ila nga talo abulan agaro pa talo gasot ang milyon at pisos di kata nga iligal na droga iti Kodalyera. Benggep, Ken Kalinga, ag tal at top ta producer iti Marijuana. At dati detalye ni Janice Dennis. Nagsasaruno ang marijuana eradication operation tinaisengkat iti probinsya ti Binget kan ijay kalinga. Resulta dayto'y ito naingat tinaingat ang kampanya ti Police Regional Office Cordillera kontra iti illegal a droga. Iti umuna a quarter ti 2024, agarup 300 million pesos agatad ti illegal a droga. Tinadadaal kan na kumpiskar iti operasyon iti pulisya pakairamanan ti marihuana kan shabu. Kadakula ni probinsya tibingget, Binget, ti Kalinga, Mountain Province, kan Baguio City. At damatan at 33 high value individual, kan 44 nga street level individual. Patuloy-tuloy pa rin yung ano natin, kampanya natin uh, against illegal drugs. Lalo na itong sa uh, marijuana, uh, eradication ng uh, marijuana. Itibaot dayta, karit pailaang ang kadakwada ti panakakasay ti supply ti marihuana iti rehiyon nang nangruna iti probinsya ti Binget kan Kalinga. Parikot damatla ang ti panakabigbig kan panakatiliw kadag kadagiti marihuana cultivator. Tuloy-tuloy pa rin eh. Sa ano kasi dito sa Kalinga and uh, Binget, uh, yung weather kasi at kayong saka yung klima doon uh, na tumutubo itong marihuana. Itibaot dayta, napaertan ti kampanya da tap no maksayan ti supply ti iligal a droga. Mangipat patungpal damat lang iti lectures, kadagiti bab barangay tap no maimpormaran dagiti umili. daw ti pulisya ti nulong dagiti umili, tap no agbaligi ti kampanya kontra iti ilegal a droga. Uh, sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. At sa bagong Pilipinas na ito, dito maintindihan na uh, dapat meron tayong mga pagbabagong paraan uh, para magawa natin ng mas maayos yung ating trabaho. Uh, makabagong pag-iisip, pagsasalita, at uh, sa gawa. Janice Dennis, para iti pambansang TV, iti baro, a Pilipinas. Kabayatan na manarimaan ti panungurnong ti Department of Human Settlement and Urban Development. Ti datos kadagiti potensyal a beneficiaries ti pambansang pabahay para sa Pilipino. Report idano ni Glory Balegan. Iti Cordillera agarup 60,000 ti housing backlog. Dagito'y dagiti pamilya ang makinanaad iti kabagyanda. Gan dagiti napukawan iti pagtaangan gapo iti kalamidad gan proyekto ti gobyerno. Isuda ti a binipisyaryo iti pambansang pabahay para sa Pilipino program ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ang mangipaay iti decent and affordable a pagbalayan kadagiti kwalipikado a Pilipino. Silulokati ti Housing Needs Survey karigiti amin akayat da ang maadaan itibukod a balay. Makatulong pa ito itap na makita ti agdama nga estado ti housing baklag iti region. Para karigiti interesado, apan iti Facebook page ti Disudkar kan i-download ti registration form. Mga ibang LGUs kasi sinasabi nila wala kaming housing baklag. Ganyan, but sometimes 4PH is also a uh, needs-based diba? So demand driven 'yan. So sasabihin ng tao, we need housing, we need housing, pero sasabihin ni mayor, wala namang kaming ano dito. So that's also our way of uh, going back to the LGU and say na mayor, meron po kayong demand for housing. Agarami ti disud itilistaan listaan manipod kadag iti agrihistory iti online ken maited dagitoy iti, dagito iti masanang nga LGU tapno mairaman da itilistaan iti ti potential beneficiaries dagiti makapasa iti assessment isuda ti maisumitir iti home development mutual funds wenno ibig fund amang desisyon no makwalipikar ti applicant iti 4PH they were able to appreciate naman kasi yung yung uh, 4PH naman, it's not just the building eh. It's the community that you also build. Kasi na, na observe din yung 60-40. So, 60, uh, 60, is for the, uh, for the building only. So, the 40% is for the open space. So, dapat nandun din yung mga amenities, parks. Sigun ka ni Director Anaban, posibleng nga inton Mayo aging Ginga Hunyo ang ti construction ti 300 housing units ijay Rizal Kalinga. Mapapaparta mati housing project ti provincial government ti Kalinga iti 2.4 hectares alotida. Nalpasan ti site inspection ken panagpirma iti katulagan iti di Sud Central Office. Mayun una ti phase 1 a da, iti 300 housing units. Manamnama mat ama ituloy tinarugyan ang housing project ti Baguio LGU ijay to Pinaw Poblasyon to Kalpasan ana erwar ti implementing rules and regulations ti Public Private Partnership Code of the Philippines. Ken nabigbig dagiti kanayunan a requirements nga isumiter ti developer iti PPP Center. Glory Balegan para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas. Dagita ka dagiti kang runa na damdamag kay Elian dito'y PTV Codaliera. I-like, i-follow, can ag subscribe Iti social media platforms, ti PTV Codaliera, ti Facebook, TikTok, kan YouTube para iti PTV Balita ngayon sa probinsya. Siya ni Eddie Carta na yung daw.